Oh, tingnan nyo kung gaano sila kalakas kumain, oh. Yan. Oh, yan, di ba? Parang hihigaan na ang pagkain nila dahil sa sobrang takaw. You know, sobrang lakas kumain dahil ito sa Vitamin Pro Water Soluble Powder, mga ka-farmers. Mga ka-farmers, ito ang sikreto ko bakit sobrang ganang kumain ang aking mga baboy at mabilis silang lumaki. Yan, ang baboy namin ay wala pang 2 buwan ang edad pero malalaki na sila. So ito ang ginagawa ko mga ka-farmers sa pagkain nila. Every time na magbabad ako ng pagkain nila na hog grower pellet ay nagmi-mix ako ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. Yan. Ito ay nilalagay ko dito. So ito, nilalagay ko dito sa feeds ng ating baboy at saka binababad. Yan. Babad natin. Mga 10 minutes lang mga farmers hanggang sa ang pellets na ito ay lalambot na siya. Yan. Yan, okay na to. So ito ang sekreto mga farmers. Ito, Vitamin Pro. Itong Vitamin Pro ay mayroong taglay na multivitamins, minerals, B-complex, electrolyte, amino acids, at probiotics. Ito ay isang immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer, at growth enhancer. Ito na mga ka-farmers ang feeds natin na binabad at nilagyan natin ng Vitamin Pro Water Soluble Powder. At ito ay ipapakain na natin sa ating mga alagang mga baboy. So tingnan ninyo kung gaano kalakas kumain ang mga baboy namin dahil sa Vitamin Pro Water Soluble Powder. Yan, ito na yung mga baboy natin. Yan, papakainin natin sila. Yan, nag-abang na sila ng pagkain nila dito. Yan, bigyan natin sila ng pagkain mga farmers. O, tingnan nyo kung gaano sila kalakas kumain, oh. Yan. Oh, yan, di ba? Parang hihigaan na ang pagkain nila dahil sa sobrang takaw. You know, sobrang lakas kumain dahil ito sa Vitamin Pro Water Soluble Powder mga ka-farmers. Yan. Dito sa kabila, bibigyan natin. Yan, oh. Yan.
Yan. Yan, sobrang takaw nila oh. Yan, ang edad ng baboy namin ito ay magdadalawang buwan sa July 1 mula nang nabili namin. Yan oh. Sobrang lakas ng baboy namin nga kumain dahil yan sa Vitamin Pro water soluble powder na hinahalo namin dito sa kanilang pagkain.